Hi guys, meron akong i-share sa inyong masarap at murang ulam from Dali. Ito siya guys, no? Sea Point Marinated Boneless Bangus. Oo, ayan, no? Uh, ayan, so nabuksan ko na siya. Pabaligtad nga lang. Tignan natin mamaya, lulutuin natin to siya kung gaano kalaki. Okay guys, ito na yung pinirito nating boneless bangus na nabili natin sa Dali. Honest review tayo, no? Tikman natin. Tikman natin ng walang sausawan. Mm. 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 Guys, ito hindi sa panlo, hindi sa pambobola, no? Mahilig ako mag-marinate ng mga bangus eh, mga ganito. Yung marination niya, masarap siya. Sakto yung alat, linamnam. At the same time, nandun yung babad siya sa suka. Pero hindi siya ganun kaasim kasi yun nga, kanina hinugasan ko muna to bago iprito. Kasi alam ko matapang talaga ang marination nito eh. Ang sarap niya. Subukan naman natin ngayon sa may sausawan. Ito. Kalamansi, toyo, sili. Mm. Lalong sumasarap siya, mamen, pagka nandito, guys. Lalo siyang sumasarap pagka nakumbine ito. Try natin yung isang buong ano, no? Kaliskis habang malutong. Ayan, mainit pa, umuusok pa. Mahilig ako sa balat nito eh. Mm. Mm. Guys, walang tapon to. Pagka marunong ka magprito nito, hindi siya durog, oh. Nanikit siya pero nakuha ko siya ng buo. Diskarte lang. Kasi nga matagal siya nakamarinate, medyo malambot na. <clears throat> Sa lasa niya, hindi siya maalat masyado, hindi rin siya masyado maasim. Talab na talab yung marinate niya. Kaya, mm. Mm.
The best to. So guys, kung dadangkalin ko to, no? May isang dangkal siya. Hmm. Dalawang piraso, one hundred fifty-nine? one hundred sixty-nine ang presyo niya. Marinated boneless. Pwedeng pwede na to sa mga bata. Tsaka maganda pagkaka-boneless niya guys, in fairness, oh. Talagang wala akong makitang ano. Hindi naman sa sinisiraan ko yung nagbo-boneless sa palengke, no. Ito, talagang hindi siya minadali, i-boneless. Pwedeng pwede sa mga batang ano. Hmm. So, yun lang guys, no. For only one hundred sixty-nine pesos, meron ka ng marinated boneless bangus, ready to fry na siya. Sulit siya kasi isang dangkal siya, oh. Eh, dalawa. Kasya to sa apat hanggang limang pamilya. Kain na tayo guys. Follow for more. Uh, Ecoynato. Maraming salamat sa inyo. God bless.